Ayan, slice ko lang po ng pa-cubes yung karne ng baboy. Tapos po, naglagay po ako ng asin. Ayan, maglagay na rin po ako ng tubig para po mapakuluan ko na ito at mapalambutan. Nung kumulo na po, naglagay na rin po ako ng pamintang durog. Ayan, pinalambutan ko lang po yung karne ng baboy. Nung pong malambot na po yung karne, nilagay ko na po itong gabi or taro. Naglagay po ako pati nung tangkay ng gabi. Hintayin ko lang po lumambot yung gabi, saka yung karne ng baboy. Naglagay po ako ng siling maanghang. Takpan ko po sandali. Pagyari po niyan is malambot na rin po yung taro. Lagay ko na po ang sinigang mix para po magkaroon na ng asim. Yan po, haluin ko lang po ng konti. At malambot na malambot na po yung taro at medyo malapot na po yung sabaw dahil po dun sa tangkay ng gabi or taro. Kaya po lumapot. Naglagay din po ako ng talong. Ayan po, sabay ko na rin po itong spinach, ano yung kangkong. Dahil matagal, kailangan po matagal lutuin ng kangkong. Magkasabay na po inilagay yung talong saka yung kangkong. Takpan ko lang po, pagkatakip ko po na yan. Ayan, luto na po at malapot na po yung sabaw nang dahil po dun sa tangkay ng taro. Saka po yung gabing ginamit ko is malabo. Masarap pong gamitin. Malabo nga ba tawag doon? Basta yung malapot po.